So ngayon mga pre, ah, itatry ko yung ganitong content. Medyo seryoso tayo ngayon mga pre. <laughs> Hindi nga seryoso tayo ngayon mga pre. Kasi Christmas mamaya, Christmas, Christmas Eve na mamaya. So ang content ko ngayon, ubusin ko lahat ng kadramahan sa buhay ko. Ilaw nga pa, ilaw tayo para makita. Maliwanag. Yeah, maliwanag na. So ngayong Christmas, dito lang kami sa bahay. Magki-Christmas, hindi kami nakauwi ng Bicol. Pero hindi ako sanay nang hindi nakasama yung pamilya ko sa Bicol at nakapagbigay ng regalo kahit papano. Hindi dahil sa traffic sa Bicol, papunta ng Bicol, kaya hindi kami nakauwi. <clears throat> um, financial, hindi masyado kaming stable ngayon kasi masyado maraming ginastusan. Kaya sana makabawi ako sa inyo lahat. Pamilya ko sa Bicol, pamilya ng asawa ko, makakabawi kami sa inyo next year. Promise, babawi kami. Magkakasama tayo lahat sa Bicol, magkakasama tayo lahat. Mamimigay ako ng regalo. Pupunta tayo sa dagat, magbabakasyon. Bibili ko lahat ng gusto ninyo. Pangako yan. Ngayon, <laughs> pasensya muna. At talagang, talagang ano. Pero salamat pa rin sa mga nagpa-follow kay CrisCasili Vlog, mga pre. Salamat pa rin sa mga nagpa-follow kay CrisCasili Vlog. Tuloy nyo lang po yung panonood sa amin, sa mga kalokohan kong mga video, at sa mga cuteness na video ng Baby Yuna ko. Para kay Yuna Bells ko yung mga video na yon. Nagbablog si Daddy. Kasi may kita sa social media. <laughs> So gagrab natin yon para may dagdag natin sa income natin para sa pangarap ko, sa pamilya ko. Hindi na kasi uso ngayon yung ano, pagandahan ng profesyon kung paano kumita. Ang uso ngayon, Paramihan, palakihan ng kita. Wala na, ibaba mo na yung pride mo mga pre. Wala na, ibaba mo na yung pride mong yan. Hindi ko sinasabing lahat mag-social media maging vlogger ha. Pero kung alam mong mayroon kang pagkakitaan sa isang bagay, grab mo na. Huwag nang mahiya, huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Wala na, grab mo na yun kasi wala namang ibang gagawa ng paraan sa pamilya mo kundi ikaw eh. Pag nagkasakit ba yung pamilya mo, pag nangailangan ka ng pera biglaan, saan ka huhugot kung wala kang ginagawang paraan? Kung hindi sapat yung kinikita mong sahod sa kumpanyang pinasukan mo. So, kailangan mo magkaroon ng income na iba. Again, hindi ko sinasabi maging vlogger lahat. Pero kung kakayanan, may kakayanan ka naman maging vlogger, o kaya kumita sa, sa social media, affiliate, or something na pwedeng madagdagan yung income mo, dagdagan mo na. I-grab mo na. Huwag nang mahiyain. Huwag nang nonchalant. Huwag nang ganun. Hindi na uso yun. Every year ba, pag ganitong Pasko, gusto mo ganito? Hindi mo kasama ang pamilya mo, hindi ka ma- hindi mo magagawa yung gusto mo, hindi mo magawa yung gusto ng pamilya mo, hindi mo mabigay yung regalo kasi kulang yung kulang yung ganito mo. Gawa tayo ng paraan para umangat tayo sa buhay. Gawa tayo ng paraan. Kaya yun ang ginagawa ko ngayon. Kung makita mo sa TikTok ko, meron akong affiliate, kung ano-anong <laughs> binibenta ko doon. Kung makita mo sa, sa YouTube ko, sa Facebook ko, kung ano-anong content ang ginagawa ko doon. At take note, monetize na po ako. Inaantay ko na lang mag-boom yung page ko, saka yung YouTube ko. Sana mag-boom. At malaking tulong po yun sa akin at sa pamilya ko. Ang akin lang is gagawa ko ng paraan, lahat ng paraan gagawin ko para sa pamilya ko. Tatanggalin ko naging, magiging mahiyain. Lahat ng paraan gagawin ko para sa pamilya ko. Yun po yung pinakarason ko kung bakit ginagawa ko ito. Yun lang po mga pre. Para po ito sa pamilya ko. Mahal na mahal ko po sila. Di ba baby yun ako? Nakikinig din ang baby ko. Nakikinig din. Nakikinig din si baby para sa kanya to.
Kaya maraming salamat po sa patuloy na nagsusubscribe, nagpa-follow, at nagko-comment at nag-share kay CrisCasili Vlog. Maraming salamat po. Hayaan nyo, pag ako po ay mag-boom talaga, unahin ko muna tulungan yung pamilya ko. Siyempre, pag natulungan ko na at nabigay ko na yung pangangailangan ng pamilya ko, promise, ang gagawin kong content is tumutulong sa kapwa. At nagpapasaya rin siyempre. Yan po, abangan nyo po yun. At sana mag-boom talaga yung CrisCasili Vlog. Maraming salamat po. Merry Christmas and Happy New Year! Mga pre! <laughs>